Para sa mga nagtatanong kung papaano makapag-a-avail ng OWWA loans at ng housing loans, ay mag-download po kayo ng OFBank sa inyong mobile phone. Ang OFBank is a digital bank ng Land Bank na ginawa para sa mga OFW at para sa kanilang pamilya. Pwede kang magpadala sa OFBank ng pera para sa iyong pamilya diretso na sa kanilang account at wala itong maintaining balance. Di katulad ng ibang bangko na kailangan mong karoon ng balance na 10,000 per month, na kapag walang 10,000 per month ang iyong balance sa iyong account ay meron kang 300 pesos na deduction every month. Dito sa OFBank, kahit zero ang maintaining balance mo, hindi ka mape-penalty. At dito sa OFBank ay makapag-a-apply ka ng OWWA loans at ng housing loans na para sa mga OFW. Panoorin mo ang video na ito para malaman mo kung paano magda-download ng OFBank sa iyong mobile phone.
Sa video na ito ay tuturo ko sa iyo kung paano ka makapag-open ng account sa OFBank nang hindi ka na lumalabas ng bahay. I-download mo lang ang mobile banking apps sa iyong mobile phone. At pag na-download mo na, buksan ang apps at sundin ang mga sumusunod na ito. Una, basahin mo muna ang terms and conditions. Click Next. And then, i-provide mo lahat ng personal information mo. Pati na rin ang iyong contact information. Then, click Next. And then, mag-isip ka ng user ID. Dapat ay matandaan mo ang user ID mo dahil yan ang gagamitin mo sa pag-open ng account mo. At gumawa ka ng password. Dapat iba sa mga password mo na ginagamit mo sa iyong social media. Then, click Next. Makaka-receive ka ng one-time PIN o one-time password sa registered mobile mo. Ilagay mo lang yan pag natanggap mo na. Within 5 minutes, kailangan maipasok mo na yan. Makakatanggap ka ulit ng isa pang one-time password sa iyong registered email. Encode mo lang yung one-time password na nakuha mo sa iyong email. And then, click Submit. And then, mag-isip ka ng tatlong security questions na ikaw lang ang nakakaalam ng sagot. Dahil yan ang gagamitin mo kapag nakalimutan mo ang iyong PIN or yung password mo. Then, sagutan mo lahat ng personal information, financial information, and account purpose. At i-ready mo na ang iyong mga supporting documents tulad ng passport, driver's license, PRC ID, o anumang valid ID. And then, gamitin mo ang selfie mo para ikaw ay mag-picture using your camera. Then, pag okay na, click Submit.
And then, i-review mo lahat ng account details na nailagay mo. Kung meron kang dapat na edit, eh, click mo lang yung edit. Then, kung okay na, click mo yung confirm. Congrats! Meron ka ng OFBank account na pwede kang magpadala ng pera using this mobile apps na hindi mo na kailangan lumabas ng bahay. Pwede ka na magpadala ng pera sa Pilipinas using this account or pwede mo ring hulugan sa Land Bank para meron kang savings pag uwi mo sa Pilipinas. At pwede ring mag-open ng OFBank ang pamilya mo sa Pilipinas para dun ka na magpapadala ng pera galing sa ibang bansa sa pamilya mo sa Pilipinas. At pwede mo rin itong i-transfer from your bank account to OFBank or from GCash to OFBank or from OFBank to your GCash. At pwede rin dyan ipasok ng iyong employer ang iyong sweldo buwan-buwan. Pwede kang magpadala ng cash papunta sa iyong OFBank account using InstaPay or any remittances na pinapadalan mo regularly. Pwede mong kunin ang iyong ATM card in any branches ng Land Bank at pwede kang mag over the counter or gumamit ng ATM card. At pwede mo rin palang gamitin ito pambayad sa iyong mga bayarin buwan-buwan gaya ng GCash. Ang Overseas Filipino Bank or OFBank ay ginagamit na ng lahat ng mga OFW sa buong mundo at ito ay under ng Land Bank. Kaya safe na safe ang pera mo. At ito ay regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Disclaimer lang po, hindi ito paid advertisement ng OFBank o Land Bank. Isinishare ko lang kung ano yung experience ko sa paggamit ng OFBank sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas at pag-apply ng loans at housing loans using these mobile apps. Kung meron kang tanong, mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa mga susunod kong mga videos. See you on my next video and enjoy!